Ang Commission on Audit naman binatikos sa Senado dahil sa kabiguan po na matukoy ang pandaraya sa flood control projects. Kaugnay niyan, may nakalap pang report si Bombo J C Galvez.
Binatikos ni Senate Committee on Finance Chairman Senator Sherwin Gatchalian ang Commission on Audit dahil sa kabiguan nitong bantayan at tuklasin ang pandaraya sa mga flood control projects na lumabas na ghost projects at substandard. Sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee ukol sa maanomalyang flood control projects, ibinulgar ni Gatchalian ang ilang red flags na dapat ay agad na nakita ng ahensya. Kabilang dito ang isang flood control project na nakasaad na eighty-nine percent ng tapos, labing limang araw lamang matapos ang notice to proceed at ganap na natapos sa loob ng tatlumpu't apat na araw. Isa pang proyekto ang iniulat na forty-six percent ng kumpleto sa loob ng dalawang araw at eighty-nine percent ng kumpleto pagkatapos ng walumpu't anim na araw. Binanggit din niya na magkakaparehong larawan ang ginamit bilang proof of progress ng mga proyekto. Binigyan din ni Gatchalian na sapat na sanang pagsusuri sa mga dokumento para matukoy ng Commission on Audit ang pandaraya sa mga naturang proyekto sa flood control.
eighty-nine percent completed na. So, imposible naman po after two days, eh, kalahati ng project tapos na.
Opo, Your Honor.
Meron hong isang ah, ah, project. Ito po yung ah, construction of riverbank protection structure along Pampanga River at ah, Barangay Bulusan, Calumpit, Bulacan. fifteen days, no, ah, after the notice to proceed, eighty-nine percent completed na.
Opo, Your Honor.
No? Ito ho, hindi naman kailangan ng ah, ng ah, ubod ng talino para makita ho to. Dapat lang ho, masinop.
Yes po. Yes, sir.
Paano ho nakalampas to after two years? In fact, hindi nga lumalabas to.
Opo.
In this privilege speech lang ho na lumabas.
Yes po.
Bakit hindi ho nalaman sa dami, sa, sa libo-libo ho ng project doon, hindi ho na-detect kaagad?
Dumepensa naman si Commission on Audit O I C Director Tracy Ann Sunico.
Isa lang po yung, meron po tayong audit, uh, audit team leader at isa lang din po yung kanyang audit team member. Tapos din po, aside po sa Bulacan First D E O, on which case from two thousand twenty-two na nasa one hundred, uh, more or less, nasa one hundred twenty or one forty po yung flood control projects po nila, lumobo po siya ng twenty twenty-three and twenty twenty-four by double po ng numbers. Sa flood control projects lang po yun, sir. Aside pa po doon sa mga other infra like buildings, structures, roads, and bridges po. And then meron pa din po silang hawak na walong um, district engineering offices. Uh, ikwento ko lang din po, sir, on twenty twenty, in twenty twenty-three po, sa budget po ng C O A for twenty twenty-three, nagbawas po ng plantilla positions ang D B M by one hundred plus uh, employees supposed to be na dapat ma-deploy po sa mga auditing agencies.
Hinimok ni Gatchalian ang Commission on Audit na imbestigahan ang posibleng pagkakasangkot ng resident auditor nito na nakatalaga sa Department of Public Works and Highways sa mga sinasabing ghost projects sa flood control. Una na ring nanawagan si Senator Francis Kiko Pangilinan na magsagawa ang Commission on Audit ng masusing investigasyon sa lahat ng kanilang auditors na sangkot sa pagpaplano, pag-aproba at pagpapatupad ng mga programang pang-imprastruktura na may kaugnayan sa flood mitigation. Ang panawagan ng senador ay sa gitna ng lumalalang pangamba kaugnay ng pagkakasangkot ng isang commissioner ng Commission on Audit sa isyu ng katiwalian sa flood control projects. Ito rin anya ay matapos pangalanan ni dating District Engineer Henry Alcantara si Commission on Audit Commissioner Mario Lipana dahil umano sa hiling nito ng listahan ng mga flood control projects sa kanyang distrito upang maisingit ang humigit kumulang one point four bilyong pisong halaga ng pondo para sa flood control projects. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.